dahilan. Tayo madami. Sobrang dami. Nandiyan yung tamad. Nandiyan yung luho. Nandiyan yung maarte. Madami, madami. Pero para sa akin, isang malaking dahil lang kung bakit hindi umuulit ng isang tao eh. Dahil sa pamilya nila. Yung tipong halos lahat ng kapamilya nakalasa saan kanya. Eto, sigurado madami magagalit sa akin dito, lalo yung mga tao na umaasa ng sa mga kamag-anak, umaasa sa anak, umaasa sa kapatid. Iyak at yung mga yan sa comment section for sure. Pero yun ang totoo. Isang malaking dahilan kung bakit hindi umuunlad ang isang tao. 60% ng tao sa Pilipinas kaya hindi umuunlad dahil sa pamilya nila. Eto, example ah. May mga magulang na grade school ka pa lang. Ano sila sabi sa'yo? Mag-aaral ka mabuti para kapag napagtapos ka, matulungan ang papag-aral mo yung mga kapatid mo. Diba? Like, tayo na, men. Nasa school ka ba lang pero may responsibilidad ka na agad sa future? Kaya ano nangyayari? Di ba? Pinaaral ka ng magulang mo, tapos nakagraduate ka ng college, nagkaroon ka ng trabaho, wala ka pa rin sa trabaho, hanap ka na ng sweldo kasi magbabayad na doon ng bills, ng kuryente, ng tubig, ng internet. BLDD! Ano na? Wala na may panggastos, wala na may pangbayad. Tapos yung kapatid mo, responsibilidad mo na rin dahil mag-enroll pero wala daw bayad ng tuition. 'Di ba? Lagi kang ubos. Hindi ka makakabuhay sa buhay kasi lagi kang ubos. Gusto mo magbigos, wala kang pampuhunan kasi lagi kang ubos. Yung sahod mo, walang na kulang pa sa gastusin. Wala. Hindi ka na nakausin sa buhay. Hangga, hanggang sa mga yare, passing the torch. Diba? Right? Ayan, isa din sa mga toxic mentality ng mga Pilipino. Yung passing the torch mentality. Ano yung passing the torch mentality ngayon? Dahil pinaharal ka ng magulang mo, mapapagod ka dahil lahat sa kanila na uubos. Ending, eh, mo ngayon yun sa paksa kapatid mo. Paaralin mo ngayon yung kapatid mo. Tapos siya nakakapo ng lahat ng responsibilidad na may iiwan mo. Tapos ipapasa niya lang din. Ipapasa na, ipapasa na, ipapasa, ipapasa, ipapasa ulit hanggang sa walang katapos ang pasahan ng responsibilidad. Hindi na natapos yung pasahan ng responsibilidad hanggang sa mamukat-mukat mo walang nakaalago sa inyo sa buhay, walang nakaahon sa hirap. Lahat sila, lahat kayo, wala. Hanggang doon na lang. Hindi na nakabuelo, hindi na nakaahon sa buhay, 'di ba? Kapag dadayin ka na nahihirapan ka kasi ubos ka, dadayin ka sa magulang mo. Ano sasabihin pa ng magulang mo? Ikaw kasi yung meron, kaya dapat ikaw yung tumutulong, ikaw yung umaalala sa mga kapatid mo. Yes, tulong. Tutulungan mo lang. Pero kasi ang nangyayari, tulungan mo na isang beses, pangalawang beses, pangatlong beses, to the point na ito na yung nagpapaaral dun sa kanap ng kapatid mo. Imbis na tulong lang, magiging responsibilidad mo na siya. Kung baga nasasanay na sila eh, di ba? Tapos pag tinanggiyan mo, madamot ka pa. What? What the fuck? kasi naging responsibilidad mo na sila eh. ba? Diba? Na dapat kailangan lagi mo silang bibigyan. Kasi pinamiyasa mo din eh. Kung baga may ambag na din kung bakit naging ganun yung, yung pag-uugali ng mga kamag-anak mo eh. Kasi pinamiyasa mo sila, tinanay mo sa isip mo na breadwinner ka, na ikaw ang kailangan mag-provide. Nakailangan ka nila. ba diba, minsan kahit harap na harap na tayo, kahit kapos na kapos na tayo. Tutulungan pa rin natin. Kasi iniisip natin, kawawa naman kasi. Huwama tayo sa gutom yung mga yan kapag hindi ko tumulungan. No! Hindi. Mali yun. Maling mali yun. Kung nauubos ka na, nakatutulong to the point na wala nang natitira sa'yo tapos sila chill, chill lang sa life nila na ultimo yung mga anak ng kapatid mo ay ikaw na nagpapakaral. Mali na yun. Hindi na breadwinner ang tawag sa'yo kapag ganon. Alam mo kung anong tawag na sa'yo kapag ganon? Consentidor na ang tawag sa'yo. Kasi kinukonsinti mo sila sa katamaran nila eh. Akala mo, natutulungan mo sila pero hindi mo alam kinukonsinti mo na sila sa katamaran nila. Stop it. Get some help pinag-iingasan mo na sila. Akala mo nakakatulong ka pero hindi mo alam mas lalo mo silang sinasadlak, mas lalo mo silang ibinabaon sa kahirapan, sa kakakonsinti mo sa mga katamaran ng mga yan. di diba? Kung nauubos ka na, iwan mo. Hindi mo mamatay yan sa butong yung mga yan. Pupusta ako sa'yo. Kaya nga, ikaw alam kung mag magaling ang mo. Malakas eh. Pag hindi mo yan, hindi yan mamamatay sa butong yung mga yan. Alam mo kung anong mangyayari dyan? Matututong kumilos yan, yung mga yan. Magbabanat ng buto yung mga yan. Kasi wala na yung inaasahan. Hindi yan papayag na mamatay sila sa butob. Lugutong, kumakalam si Murat nakakinis yan. Pero ngayon kasi, hindi sila nakakinis. Bakit? Kasi naan niyang ka. Alam nila lagi mo sila sasanuhin. Alam nila lagi mo sila tutulungan. Ngayon, ikaw, akala mo, ha, katulong ka. Pero, na totoo, pinukonsinti mo lang sila sa katamaran nila. Ikaw din yung isa sa dahilan kung bakit nagiging ganyan yung mga yan. Pero kung talagang gusto mong tumulong, gusto mo hilahin yung pamilya mo sa takas, eh make sure na yung tongan mo eh, matibay yung pundasyon. Establish. Dahil kapag hila ka ng hila pataas at yung tingutong-tongan mo ay eh, hindi na matibay, tulong ka ng tulong pero ikaw mismo nagigipit, yung tingutong-tongan mo na yun, magigiba din yun eh. Pag nagiba yun, anong mangyayari? Wala. Sama-sama kayo sa baba. Lahat kayo na nandun sa baba. Wala nang nakausag. Wala nang nakaalagwa. Wala nang nakaahot. Kasi kahit ka nang tung mo, hindi ka pa matibay. Paano ka magbibigay kung ikaw mismo ang pula, di ba? Sa kaya lang, kapag sobra sobrana? ka na, bunahin mong tulungan yung sarili mo. Wala yung pinagkaiba sa nasa isang pangkakay ng pamilya mo. Nalulunod kayo, sinong una mong ililigtas? Nanay mo, tatay mo, mga kapatid mo, hindi. Kung talagang gusto mong makatulong, bunahin mong iligtas yung sarili mo. Kasi paano mo ililigtas yung iba? Kung yung sarili mo mismo nalulunod. Eh may medley sense mga kaibigan. Bunahin palagi ang sarili mo, establish mo sarili mo, bago ka tumulong sa iba. Kapag matibay na yung mo, nakakaawag ka na sa buhay, umaalago ka na sa buhay, sobra-sobra ka na, saka mo sila balikan. Kapag stable ka na, Madalingan tumulong. Napakadali ng tumulong. Hindi mo naman sila tatalikuran. Punahin mo lang yung sarili mo para mas matulungan mo sila. Pero hanggat inuuna mo sila, ibinibigay mo lahat sa kanila to the point na wala nang natitira sa'yo. Eh maniwala ka sa akin, mauubos at mauubos ka. Yan ang sabi ko sa'yo. Time will come. Marirealize mo at makikita ng mga mata mo. Nakandong kayo sa baba. Sama-sama kayo doon. Walang nakaangat sa inyo. Walang umangat ang buhay. Walang gumitrawa ang buhay. Makikita mo yung sarili mo. Kasama sila. Pare-parehas kayo nakalupo doon. Parahin mo ang sarili mo, kapatid. Magaling tumulong. Pero tulungan mo mula sarili mo.